Welcome to my vlog. Ayan, magpa-vlog tayo dito guys, mangga. Ang kinis ng kutis ng mangga, avocado. Ganito ang avocado nila dito guys, from Uy, from Mexico. Ang liit-liit. Parang kinumo ng bata, oh. Ayan. Agoy, ito guys, paborito ko to. Para siyang kamatis. Akala ko talaga dati kamatis to. Persimmon pala to. From Lebanon. Masarap to guys. Full of vitamins to. Akala ko talaga dati is ano to eh, kamatis. Mm, sarap-sarap to eh. Yan guys, yung apple nila pala kaliit-liit. Nectarine Irani. Ay! Ah, hindi pala to apple. Yan guys, naka-organize sila dito guys. Yan. Thank you for watching.